Ayan, may kinukuha silang mga ano, mga pebbles. Ayan. Wow, ganda ng lugar. Alright. Ayan. Andito tayo ngayon sa Dupinga River. Yung uh, pinupunta ng mga uh, turista, local tourist. Ayan. Pupunta tayo sa gilid ng mismong ilog. Ayan. Yung mga cottages. At yun, yung Dupinga Bridge. Ayan. Ito. Wow!
Kami nabili mo sa bata kanina. Oo, naiwanan ko pa yung
Sarap sana maligo.
Picture mo ako.
Ayan, no? <laughs> Woo!
Doon, doon, doon.
Ayan mga cottages nandun.
Picture mo ako.
Right. Ayan.
Ay,
Alright. Ayan, oh.
dito lang. Pagdating dala eh, mapaparami na lahat yan.
Oh. Ayan. Mataas na.
Ito! Ayan, may hagdan dyan na bago.
Kaya saan yung kasama natin? Ah, doon na pala.
Ito hanip, ah.
Oh, ganda na.
Lakas mo ah.
Oh.
Ayan.
Kuya,
Woo.
Ayun na yung ako dito. Matarik yan!
Tama yung sabi ko, kuha tayo ng picture.
Matarik. Woo.
Eh, ito dinaanan eh.
Ganun eh.
Ayan, dito pala, okay din. Oh. Tayo isang daan pa. Dalawa po itong daan na to. Kaya lang, kailangan linisan kasi doon eh.
Ang ina Ang inaakyatan po namin ay ang bundok ng uh, Sierra Madre.
Sierra Madre.
Tralala, tama.
Bundok ng Tralala.
<laughs> Ayan, oh, dito okay na.
Ayan. Ayan si ate.
No, <laughs> ayan.
Ayan.
Hello!
<laughs>
<laughs> Ang na.
Ayan. Mataas na po tayo. Ayun yung uh, Dupinga Bridge. Uh, at sa ilalim niya Dupinga River. Ayan, akyat pa po tayo. Ayan. Whew. Grabe.
Akyat pa. Ito guys ang dinadaanan namin. Ayan, kasukal. Oh. Ayan. Napasubo yata ako guys. Grabe, napakataas na nito. Oh. Pero wala pa kami sa tuktok.
Bayabas.
Alright guys. Oh, stop ulit tayo. Oh, ayan, ganyan kataas yung ating uh, uh, location ngayon. Ayan. Uh, at yun yung Gawad Kalinga Elementary School kanina yung pinagpicturean natin. Oh, mataas pa. Andun pa pero parang hindi ko na kaya. Uh. Nakyat na rin natin.
Pwede ko na po tapos yung
<laughs> Grabe.
Kulang pa to. Kulang pa.
Uf.
Ganun. Mm, grabe.
Doon pa tayo. Sa may punuan doon, oh.
Ay, wag na. Dito na ako.
Sabi nga ni Auntie Benji, kung
Ayan na yung ano natin ngayon. Location.
Uh, ano mo, yun ang kwan mo ngayong araw na to.
Uh. Ayan kataas. Oh.
Achievement mo ngayong araw to.
Grabe.
Subscribe na din po kayo sa ano niya.
Ah.
Sa YouTube channel niya.
Ayan oh.
Asan yung, asan yung binibili
Okay, vlog mo ha.
Ah.
ni Bembot?
Alright.
Si Wonder Boy.
Asan yung binibili ni Bembot?
Wonder Cowboy ba?
Wonder Cowboy. Alright.
Si Wonder Cowboy.
Wanderer.
Kasunod lang po kayo.
Ito pinakamasarap sa lahat.
<laughs> Abutin siya ng ulan sa tuktok ng bundok.
Oh. Inabot kami ng ulan. <laughs> Sa tuktok ng bundok.
Tuktok ng Sierra Madre.
Oh.
Naku, nabutan na tayo ulan.
Grabe.
Nako, parang yung
Ano ba yan?
Oh.
cellphone ko, parang waterproof yata to.
Ano ba yan? Ayan oh. Talaga namang napakaganda. Pero pinoproblema ko kung paano tayo bomba nito.
Basang-basa ka na ng tao.
Yari na ako.
Oh.
No. No.
Oh.
Dahan-dahan ka lang dito sa mga ano, baka mahulog ka dito.
Oh. Ayan oh. Ayan.
So, papunta dito.
Ito na talaga yung pinakatuktok talaga.
Mula dito.
Kala ko tuktok na yung kanina, pero hindi, dito pala.
Diyan, nandyan yung ahon. Napicture mo ba yung ahon?
Ayan.
Hanggang doon. Sa gilid pala ito ng bundok sa taas, no? Gilid ng bundok kasi bangin na ito, eh.
Ito, ayan.
Oh. May nagsisisi na nung umakyat.
Kung nakikita nyo guys, umuulan.
Ba't patay?
Umuulan.
Uy, bakit yun?
Ayan oh.
Bakit may, may rock formation yun?
Pero ang hinala ko hindi to ulan eh.
Oo nga.
Siguro ito talaga, ganito talaga sa bundok talaga.
Akyat ulit kami.
Blessing siya, blessing.
Ah, yun.
Ilan yan?
Hindi pa raw talaga pala tuktok ito. Akyat pa kami. Uh, grabe.
Hindi, ito may dire-diretsong daan dito.
Halos hindi na makita kasi umuulan na.
Ito yung bango.
At saka yun na yung ilog sa baba.
Ito yung sa inyo, ano?
Naman.
Bundok. Ay, bundok din na yun.
Halos kasing taas na natin yung isang bundok, oh.
Baba. Alright.
Tangina. Alam mo, pwede lang natin ilagay dito.
Umuulan. Hmm.
Mga tent lang talaga dahil hindi ka, paano ka magdadala ng mga bato dyan?
Tent ka. Kaya <laughs>
Helicopter?
oh.
So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog dahil uh, palubat na yung ating city. Tapos uh, lumalakas na yung ulan.
So, ito na ba?
Alright.
Lisa, asan yung umpisa rito?
Ay, salamat po. Ingat po kayo. God bless po. And guys, uh, nauna na kaming bababa kasi baka magtatagal pa sila sa taas. Ayan. Ano pangalan mo?
Rafael po.
Ayan, yan si Rafael. Yung aking tour guide. Siya yung kasama kong bababa ngayon. Dahil uh, sumasama, sumasama pakiramdam natin. Kaya una tayo sa kanilang bababa. Ayan. Ayan yung ating location ngayon. Ang location natin, isang bundok to dito sa Gabaldon, ano?
Opo.
Gabaldon. Sakop to ng Sierra Madre Mountain Range. Nasa tuktok tayo ng bundok. Ayan. Ayan. Okay. Alright.